Ito na yon. Ito na yung gusto ko na mangyayari sa aking buhok. At this one. <laughs> nice. Yan. Thank you, Nak Chana, sa makeover. <laughs> New look style. Thank you, anak. og sa mga client ng aking anak, salamat sa inyong pagtitiwala at sa pagbalik-balik dito. <laughs> Yan na oh, sa taas. Behind me, mga nails. Pwede kayo pumili dyan kung anong gusto nyo. Na color Ayan na yung charts And may bago na naman Opening Ayan Hair banding Ito yung nangyari uh, Sa buhok ko di diba Umpisa Kahapon Ayan mm. <laughs> And hair color also pero hindi ako nagpa-color kasi may kulay naman to dati yung buhok ko. Kaya rebounding lang. Kaya friendship eh. book your appointment na. Yan, provident stay, eh, di ba? Tingnan niyo yung buhok ko. I'm so happy and grateful today. Thank you, Lord. Good morning, everyone. Have a good blessings. Thank you for watching. Love you all. Bye bye. Hello. Hi, you can choose now your desired design. Look at this. Hi, friendship. You can choose now your desired design of your eyelashes. Yan. Makapili ka nito kung anong gusto nyo na design sa yung eyelashes extension. Ito yung mga prices niya. Yan. Classic 300, volume 400, Classic Cat Eye 500, Classic Whiskey 500, and Classic Barbie Eye 500, and in Volume Cat Eye 600, Volume Whiskey 600, and last, but not the last, Volume Barbie Eye 600. Okay, choose now and Ito pa. The Queen's Beauty Care Services. the Brow shaping. Ito yung mga prices niya. Yan. 100. And you can choose what kind of design you want. The design. Yan. May rounded, soft angled. Yano. Yun yung format niya. The flat, hard angled. street gusto niya yung street lang na eyebrow yan pwede rin yan then step art o ba diba? nice ka ang gusto ko niyan is itong pabawog-bawog <laughs> yan ito soft angle yan yung desire na gusto ko and yan my eyelash removal 150 kasi you know hindi AC mag-remove ng mga palpak na gawa sa iba na hindi masyado pa marunong mag ano mag eyelash kaya mayroon dito na eyelash remover 150 and brow lamination 450 and the lash lift 350 and in sa mga ini events like wedding ceremony. Debo yan din mga party, any kind of party, mga events yan. here and make up 500 pesos, depende na sa mga any kind of events. Yan, depende lang, sabot-sabot lang and contact to Jana Kinta. The Queen's Beauty Care Services. Yan, yun yung mga service right. Okay? Huwag nang tagal-tagal. Book your appointment now. Thank you for watching. Okay? God bless us. Bye! Take care everyone. After trade is revanted, nakaligo, and after the hair treatment, para yung hair is bagsak na bagsak. Super bagsak talaga. Look at this. So, o, oh diba? Kahit kulang sa tulog, 3 hours lang tulog, ang importante, ang buhok is straight na straight. <laughs> bahalag haggard oy bastang importante na trabaho <laughs> basin kalimut mo ha nagulat ba ako diri dapay daghan yabi <laughs> bakan kita barag ka na ba barag na rin ako sa poyap Hello! So, good evening, Friendship! Ni Ate Aiko Dery sa Pantalan Ngog City <laughs> Nagulat sa akong BFF Si Angel Ang laag ni diri sa Pantalan. Wala pa siya ni Abbon Pero coming na siya Mag-date daw mi sa akong BFF Hahaha okay latan nato siya Diri da Pita oh <laughs> ayan daga na. gamay pa mga tao lahirag pag weekend Kay puno puno dyan ni Diri da Pita pero karon kay friday man so medyo dili kayo daghan <laughs> pero pag Saturday and Sunday siguradong bibo ni ah dili nga dalan mapuno jud na siya karon oh dili man gamay ra man dili man kayo puno So, maon na. Maon ni Amo ang improvement sa among pantalan. Dirisa, Hingoog City. Ah, hirap kayo sa una sobrang improvement yun latan nato akong amiga <laughs> magpahangin mm -hmm. na may tiri friendship kagilaan ko kayo kuma pa akong jote street ko kuma sa sabado <laughs> kaya lag laag, -laag mo na pag may time kagaya ngayon may time oh, skater skates oh. mayo na kay mag skater please welcome please welcome my babe, babe angel cock hindi na Mag quick quick sa tao -ta. Order na yung shake, mango shake, my favorite shake. Okay. Da Bay, hingaaw. Nami Jerry, hingaaw Da Bay. Da hing Bay, hingaaw. Nagla Oh. Feeling happy, pero dili really happy. Tak okay. jauh. <laughs> Kau obesitas. <laughs> Enjoy it. Basta makalaag dari da pita ba. Da bay hingo Relieve it. Relieve. Relieve tanan pang bate. <laughs> oh, joke lang. Enjoy lang. Have fun. silent mode lang po silent mode <laughs> ay just uh, gusto lang ko maging happy tonight lami kay ilang french fries dairy og sago. dairy kadagasan og mag order store wow ino galing sa punuan gandang blessings Ready na ako mag -work. Good morning, friendship. Have a nice day.